Spotted 60% off dito sa New Balance na running shoes. Nasa 1,800 lang to, idol. 70% off naman dito sa signature basketball shoes ni Kawhi Leonard. At eto, 50% off na tong running shoes na to. Another one sa Skechers naman, naka 50% off. Ayan, no? O, Adizero, 50% off rin. 50% off din tong basketball shoes, LFC ni LeBron James. Ay, solid ng sale. 40% off. Dito naman kay Stephen Curry, Under Armour. 40% off itong Bounce basketball shoes by Adidas. Napakaangas na. 1,900 na lang yan, idol. At marami pang iba dyan. Tara, check natin.
Glenn Sumang TV.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro. King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Planet Sports, particularly here dito sa Binondo Lucky Chinatown Mall. And nagawi tayo dito, sale sila up to 70% off. Grabe yung lineup dito, tol, no? Multiple branch yung kinikerry niyan. And <laughs> ngayon lang tayo nagbabalik after 2 weeks na hindi nakapag-upload dahil nabisi lang tayo at nag-birthday si Ermat. And ngayon, check na natin, wag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa aking channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Medyo <laughs> nangangalawang tayo sa video, tol. Nag-uumpisa tayo ulit. Pasukin natin yung Planet Sports, tara. Let's do this. Ito, katapat lang ng Planet Sports itong Ian Darcy, tol. Oh. Ayan. So kung naghahanap ka ng mga murang perfume, ayan, syempre, Ian Darcy, kilala naman yan. Check nyo na lang, tol.
Pasukin na nga natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Lucky Chinatown Mall, Binondo, idol. Sale sila up to 70% off dyan. Although nakalagay sa kanilang signage is up to 50% off, pero meron tayong nakita dito 70 at 60% off. Grabe yung mga sapatos dyan. Umpisahan na natin, idol. Eto, nakita ko agad. Meron dito, idol, naka 50% off na basketball shoes. Diadora, tol. Oh. Magkano? Ay, grabe, 1,000 pesos lang to, tol. Basketball shoes, oh. Oh. 1K lang. Dating 2,895, oh. Solid na yan, tol, no? 1,000 basketball shoes yan. 30% off naman dito sa running shoes. Gumaganda yung lineup ng Diadora, oh. 2,000 plus lang yan. At ito, New Balance lightweight, 60% off na running shoes, idol. 1,800 lang. Napaka-solid. Ito yung 70% off yung Kawhi Leonard. Although dati napakita na rin natin to. Ito yung signature basketball shoes niya sa NB. 3,000 pesos na lang. Dating 16,000 pesos yan, tol. Ito pa, another 70% off Kawhi Leonard shoes.
Yan, no? Grabe, binagsak yung presyo. 16,000 before, no? Ngayon, 3,000 na lang. New Balance na naka 50% off, 424,000 na lang yan, idol. <laughs> Ito, mid-cut na 50% off na Chuck Taylor, 1,995 na lang. Triple black na 50% off na New Balance. Ganda nito, idol, oh. Running shoes na fresh foam. Yan. Oh, nasa 3,000 pesos na lang. Last size pa, idol. Anong size niyan? Ayun, no? Ay, nakita nyo naman. One star na Converse. Meron dito na low cut, idol. Brown colorway yan, no? Coffee. Ayan, 1,800 na lang yan, tol. So, naghahanap naman na triple black leather na 1 star Converse. 40% off naman to. 1,795. Yan. Ayan yung size niya. Okay, basketball shoes na Puma. Meron din dito na naka-sale to, lo, 2,450 na lang siya. And spotted 40% off na Skechers na running shoes. Yan, naka 40% off na at ang presyo is 3,297 na lang. Oy, kala ko on cloud pero hindi, no? Grabe naman. Meron din pa ganito. Ang Skechers, no? Magkano na lang? 5,995. Ayan, naka-sale pa yon, idol, no? Ito, 50% off ulit sa lineup ng Skechers, tol. Okay. 3,647. Oh, last pair na yan, tol. Okay, no? Dami, oh. Ano pa yung makikita natin dito, idol? Oh, ayun yung size niya, size 8 yung last pair na yan, tol. Oh, so naghahanap naman ng ganitong colorway na Flow SC. Sapatos ni Stephen Curry, 40% off na dito yan. No? Suede material pa yan, idol. 4,597 lang yan dito. 50% off naman sa naghahanap. I think ito pang training shoes, no? Kasi flat masyado. Puma, idol, oh. Oh. Magkano? 3,000 pesos na lang. Dating 6,400 pesos. Ito yung Adizero, idol, oh. Tingnan mo naman. 50% off na siya. 3,000 pesos na lang. Dating 7,300. Another Puma na naka 50% off this time, oh. Ayan, oh. Yun yung presyo niya, idol. Okay, LFC ni LeBron James. Next level, no? Ni LBJ. Naka 50 off na yan, tol. At ang presyo niyan is, ayan, 4,200 pesos na lang yan, tol. Oh, GT Hustle meron 40% off na basketball shoes. Meron din dito, idol. Icy Sole pa yan at 4,000 pesos, dating 6,500 plus yan. Oh, New Balance. Grabe yung New Balance, no? Running shoes, 50% off. Blue colorway, 3,000 pesos na lang, dating 6,200 plus. 50% off naman itong New Balance na lifestyle sneakers. Ganda ng colorway nito, 2,000 pesos. Dating 8,400 yan, idol, no? Binagsak na yung presyo. 50% off. Nike running shoes, meron dito. Super lightweight din to, idol, no?
Oh, yan, no? Ang lightweight niyan, tol. 4,000 pesos na lang. Dating 8,895 yan. Naghanap pa rin ng Converse dito na mid-cut. Ayan, 1,400 na lang to, idol. Up, 50% off naman itong New Balance. 1,800 na lang yan, idol, na running shoes. 40% off. Lifestyle sneakers na New Balance. Dami ng NB dito, idol. 2,247 lang yan. 40% off Adidas Duramo. Napakaganda na ng lineup ng Duramo ngayon, tol, no? 1,800 na lang, dating 3,800 yan, tol, no? 50% off Nike Air Max. Yan, sa naghahanap ng Air Max, ito yung edition na naka-sale ngayon. 50% off, 4,000 pesos na lang yan, tol. Ito, suwabe to, idol, oh. Grabe, no? 50% off. Solid nito, oh. Oh, 4,947, tol. Kala ko Boost Technology siya. At ito, oh, 680 na New Balance na nakasale din at 40% off at 2,897 na lang siya. Ayan, daming pagpipilian sa NB. 40% off naman itong medyo may pagka-trail ang dating. No? Trail and running, idol. New Balance, ganda ng colorway is 2,897 lang yan. Okay. O, NB again. O, ito sa mga running shoes, super lightweight pa rin. 1,800 pesos na ang SRP is 4,000 pesos. 40% off naman dito sa Puma na running at 2,600 pesos. 60% off nakita natin itong red colorway, 1,800 na lang sa lineup ng NB running, idol. Another NB, ayan, 1,400 na lang, napakamura. Bagsak halos ang presyo, idol. O sa naghahanap nitong ganitong lifestyle sneakers na NB, yung 574. Grabe yan dati, napakamahal yan. 30% off dito. 3,400 na lang, dating 7,495 yan. Sa Bounce technology ng Adidas basketball shoes, naglabas din sila, idol. 2,040 na lang, dating 3,400 yan. Oy, eto, napakaswabe nito, no? Stephen Curry basketball shoes. Under Armour na nakasale din. Yan, 459. 4,500 plus na lang yan, idol. New Balance again. Grabe na, New Balance na yan. 1,800 na lang. New Balance baka naman. Super ka na dito sa aking vlog. Oh, ito pa, another 50% off na NB. Oh, 2,000 pesos na lang yan, idol. Oh, ayan pa. 50% off. Oh, Skechers naman. This one, nagkano yan? 2,000 pesos lang din. Oh, itong 50% off na NB is nasa 1,800 lang yan, tol. Ay, grabe. New Balance again. Ito. Ganda nitong running shoes na to. Naka 50% off na at ang presyo is 2,647 lang, idol. Super lightweight din. At ito, kung trip mo naman yung light pink colorway na GT Hustle, ayan, 50 off.
Basketball shoes, idol. 2,497 na lang, 4,995 dati. NB 50% off. Napakadami talaga ng NB. Ganda nito. Oh, tignan niyo yung design niya sa backside. Ayan, 2,000 pesos na lang, dating 4,700. Another NB gray colorway. 1,800 na lang yan, idol, no? Dami nung running. Ito pa, oh, NB. Kala mo Bomero style, eh, no? 3,899 lang yan, tol. Oh, saan ka pa? Ay, Suabe Adidas, di rin nagpatalo sa running. Ayan, 50% off. 2,000 pesos na lang yan. RJ Barrett, nakakita tayo dito, idol. Ito. Ganda nito, oh. Trip ko rin to, eh. Ano? Oh, last pair na nga lang, 4,000 pesos. At ang size niyan, I think nasa size, check natin, tol. Size 9 yun, I think. Okay, eto, another one, basketball shoes. 20% off na. Ayan, 2,587 na lang yan, tol. Dami natin pinakita dito. Pure Boost, oh, 40% off. Triple white. Magkano? 3,500 na lang, dating 7. Oh, ito, trip na trip ko. 40% off na. Adidas Basketball Bounce, idol, oh. Dating 3,800, ngayon 1,900 na lang. Ganun siya, kabagsak presyo. May gray colorway siya na isa. Mid-cut pa rin yan, idol. 1,700 na lang yan, no? Ay, grabe yung sale dito. Hindi na natin maisa-isa yan, idol. Puntahan mo lang to. Planet Sports, Lucky Chinatown. Grabe, siguradong di ka masisiro dahil sa sale nila up to 70% off. Till next vlog.